Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong ibabaw, may mga nilalang na sa unang tingin ay parang kathang isip lamang, pero totoo silang umiiral. Kaya mula sa isdang parang may lipstick na animoy galing sa makeup tutorial sa ilalim ng dagat, hanggang sa halimaw na kayang mabuhay kahit sa kalawakan, ay pag-uusapan natin ang 10 pinakakakaibang hayop na mahirap paniwalaan pero tunay na bahagi ng ating mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Isdang parang may lipstick. Akala mo ba may nagpa-makeup sa ilalim ng dagat? Kilalanin ang red lip batfish, isang isdang parang lumabas mula sa beauty salon. Sa kanyang mala lipstick na pulang labi, hindi mo maiwasang mapatitig. Pero teka lang, hindi lang ito pa-cute. Ang pulang kulay sa kanyang bibig ay posibleng ginagamit niya para makahatak ng partner. Underwater flirt style. Matatagpuan ang kakaibang isdang ito malapit sa Galapagos Islands. At sa halip na lumangoy, gaya ng karaniwang isda, lakad-lakad lang siya gamit ang mga pectoral fins. Oo, naglalakad siya sa ilalim ng dagat na parang may sariling catwalk. Mas gumugulo pa ang utak mo kapag nalaman mong habang lumalaki ito, ang kanyang dorsal fin ay nagiging parang pamingwit. Isipin mo yon, may sariling built-in fishing rod para makahuli ng pagkain. Kumakain ito ng maliliit na isda, hipon, at iba pang crustaceans habang pabagal-bagal na gumagalaw sa seabed. Sa kabila ng kanyang kawirduhan, survivor itong isdang ito. Kung weird ang hanap mo, eh ito na siguro ang pinaka next level na isda sa dagat. Parang fish version ng isang fashion icon at hunter sa iisang katawan. Number 9. Desert Dragon na maraming paandar. Kung may paligsahan ng pinakaastig na lizard sa disyerto, walang duda na pasok ang Thorny Devil. Mukha itong miniature dragon na may buong katawan na puno ng matutulis na tinik. Pangproteksyon, syempre, hindi pa sosyal lang. Pero huwag kang mag-alala, hindi ito venomous o mapanganib. Ginagamit lang ng Thorny Devil ang mga spike niya para maging hindi masarap kainin ng mga gutom na ahas o ibon. Pero teka, hindi pa tapos ang magic nito. Kaya niyang magpalit ng kulay depende sa lagay ng panahon. Light brown pag mainit at mas dark kapag malamig. Ayos sa camouflage, di ba? At eto ang pinaka-wild. Umiinom siya gamit ang balat niya. Yes, you heard that right. Kapag may morning dew o konting moist sa buhangin, hinihigop iyon ng balat niya papunta diretso sa bibig. Para siyang may built-in water pipeline system. Araw-araw, kaya niyang kumain ng thousands of ants sa isang araw. At gumagalaw siya sa isang jerky, parang robot-style motion para lituhin ang mga predator.
Sa sobrang unique ng powers niya, parang superhero na nabuhay sa gitna ng disyerto. Pero instead of cape, tinik ang armor niya. Number 8. Ang munting oso na palaban. Huwag mong maliitin ang sun bear, ang pinakamaliit na oso sa buong mundo, pero may gigantic na personalidad. Galing ito sa Southeast Asia at kilala sa kakaibang patch sa dibdib nito na kulay dilaw o kahel, parang sariling fingerprint ng bawat sun bear. Pero ang pinakaastig, mayroon siyang 10-inch long tongue. Oo, parang built-in straw na gamit niya para sumipsip ng honey diretso mula sa pugad ng mga bubuyog. Kaya nga tinatawag din siyang honey bear. Bukod sa honey, mahilig din siya sa termites at ants, parang walking pest control sa kagubatan. Hindi lang dila ang panglaban niya, dahil meron din siyang sobrang hahabang kuko na parang pang Wolverine. Ginagamit ito sa pagbukas ng puno, paghukay ng pagkain o pagdepensa sa sarili. Sa kabila ng tapang at tibay, bihira siyang makita sa wild. Bakit? Dahil sa tuloy-tuloy na pagputol ng mga gubat at iligal na panghuhuli. Kaya habang tahimik siyang naninirahan sa kagubatan, unti-unti rin siyang nawawala. Pero kung papansinin ng mundo ang kanyang halaga, baka may pag-asa pang mapanatili ang presensya ng munting oso na may malaking puso. Number 7. Lihim ng dagat, ang mantis shrimp. Isang nilalang sa dagat ang may suntok na parang bala. Kilalanin ang mantis shrimp. Maliit lang siya pero huwag kang paloko. Ang mga mata niya ay may 16 na color receptors. Samantalang tayo, tatlo lang. Ibig sabihin, nakakakita siya ng mga kulay na hindi man lang natin mai-imagine. Pero ang talagang nagpapasikat sa kanya, ang kanyang suntok na kasing bilis ng bullet. Sa sobrang lakas ng hampas niya gamit ang kanyang club-like arms, nakagagawa ito ng shockwave na may temperatura na halos kasing init ng araw. Kaya nga kapag inatake niya ang isang biktima, kahit mintis pa ang tama, sapat na ang alon ng enerhiya para mapuruhan pa rin ito. Hindi lang iyon, dahil ang lakas ng kanyang atake ay kayang magbasag ng salamin sa aquarium. Para siyang underwater boxer na undefeated. Sa mundo ng mga predator sa dagat, siguradong may VIP seat ang mantis shrimp, maliit pero deadly. Isa itong paalala na kahit gaano ka man kaliit sa mata ng iba, kapag may pambihirang kakayahan ka, kaya mong mangibabaw.
Number 6. Ang talinong nakabaon sa ilong ng star-nosed mole. Kung may award para sa pinaka-weird na ilong sa buong kaharian ng hayop, panalo na agad ang star-nosed mole. Hindi ito ordinaryong ilong dahil mayroong 22 na maliliit na galamay na nakaayos na parang bituin. Pero teka, hindi lang ito pampapogi. Ang bawat galamay ay may libo-libong nerve endings kaya sobrang sensitibo ito. Hindi niya kailangan ng mga mata kasi ang ilong niya mismo ang nagsisilbing mata niya. Kaya niyang tukuyin at kainin ang isang insekto sa loob ng 120 milliseconds. Imagine mo, mas mabilis pa sa isang kisap ng mata. Kakaiba rin ang paraan ng utak niya sa pagproseso ng impormasyon. Ginagamit niya ang pakiramdam gaya ng paggamit natin ng paningin. Para siyang nakakakita gamit ang ilong. At oo, siya ang fastest eating mammal sa buong mundo. Sobrang bihira siyang makita, pero sa mga parte ng North America na may basang lupa, dito siya madalas naglalagi. Kung sa tingin mo'y pangkaraniwan lang ang mga hayop sa ilalim ng lupa, mag-isip kang muli dahil ang mole na ito ay ebidensya na ang kalikasan ay may napakatalinong paraan ng pagdidisenyo ng mga nilalang. Number 5. Ang mukhang malungkot na isda sa kailaliman. Ipinakikilala ang blobfish, ang isdang palaging trending sa memes dahil sa mukhang parang laging bad trip. Pero wag mong pagtawanan agad dahil may rason kung bakit siya mukhang parang natunaw. Sa ilalim ng dagat, kung saan thousands of feet ang lalim, sobrang intense ang pressure. Doon kasi siya nakatira at doon siya nababagay. Ang katawan niya ay parang jelly. Hindi siya gumagamit ng swim bladder tulad ng ibang isda para lumutang. Sa halip, ang malambot niyang katawan ay sapat na para magpaanod sa seafloor nang hindi nahihirapan. Pero ang dahilan kung bakit siya mukhang malungkot ay dahil tuwing iniahon siya sa ibabaw ng tubig, nawawala ang pressure na kinakailangan para manatili ang kanyang anyo. Para siyang lobo na nawala ang hangin. Sa natural nitong tirahan, mas maayos ang itsura niya. Kaso nga lang, dahil sa mga lambat ng tao na panghuli ng ibang isda, minsan nadadamay ang blobfish, kaya kahit ganoon ang hitsura niya sa ibabaw, isa siyang mahalagang bahagi ng malalim na ekosistema. Sa mundo ng dagat, ang kagandahan ay hindi lang panlabas. Minsan, ang pinakanatatangi ay yung hindi agad nauunawaan.
Number 4. Mabangis na mangangaso ng Madagascar. Hindi pusa, hindi aso, pero parang kombinasyon ng dalawa. Iyan ang fossa, ang top predator ng Madagascar. Sa unang tingin, mukha lang siyang malaking pusa na may kahawig ng weasel. Pero huwag kang palilinlang. Isa ito sa mga pinakamabangis at bihirang hayop sa mundo. May mahaba siyang katawan, matutulis na kuko, at kakayahang tumalon mula puno hanggang puno sa sobrang liksi. Ang paborito niyang prey, ang mga lemur. Kaya niyang gumalaw ng sobrang tahimik sa gubat, parang multo na bigla na lang sumusugod. Ang fossa ay may kakayahang manghuli kahit anong oras, araw o gabi. Malakas ang pang-amoy niya at may likas na galing sa pag-akyat. Pero sa kabila ng pagiging ultimate hunter, siya rin ay nasa panganib. Habang nauubos ang mga gubat sa Madagascar, nawawala rin ang kanyang tahanan. At dahil sa pangangaso at pagkawala ng natural na prey, unti-unti siyang nababawasan. Isa siyang simbolo ng balanse sa kalikasan at kung mawala siya, siguradong magugulo ang food chain ng buong isla. Kaya habang kaya pa, dapat nating pangalagaan ang haring hindi halos nakikita ng gubat. Number 3. Ang antelope na may sci-fi na ilong. Mukha siyang galing sa alien movie pero totoo siya. Ang saiga, isang antelope na may kakaibang ilong na parang vacuum tube. Nabubuhay siya sa gitna ng malalawak na kapatagan ng Central Asia. At ang ilong niyang yon ay may gamit na higit pa sa itsura lang. Sa tag-init, pinoproseso nito ang alikabok mula sa hangin at sa taglamig naman ay iniinit ang malamig na hangin para sa kanyang baga. Ganyan katalino ang disenyo ng kalikasan. Saan ka pa, may sariling air filter system ang ilong niya. Dati, millions ng saiga ang gumagala sa mga steppe. Pero dahil sa poaching, sakit at pagkasira ng tirahan, bumaba ang bilang nila ng higit 95% sa loob ng isang dekada. Pero may pag-asa pa. Sa dami ng isinilang na kambal tuwing kapanganakan, mabilis din silang makabawi kung mabibigyan ng proteksyon. Ang saiga ay simbolo ng survival, na kahit gaano pa kahirap ang kalikasan o ang tao, patuloy silang lalaban. Sana nga lang hindi natin sila mahanap sa Sci-Fi Museum sa hinaharap bilang isang nilalang na minsan ay umiral lang sa Earth.
Number 2. Dahon pero buhay, ang Sea Dragon. Kung makikita mo ang leafy sea dragon sa dagat, baka isipin mong lumulutang lang itong seaweed. Pero teka, hindi ito halaman, kundi isang kakaibang hayop na nagtatago sa likod ng perpektong camouflage. Galing ito sa baybayin ng Australia at puno ang katawan nito ng mga parang dahon na hindi para sa paggalaw, kundi para sa panlilinlang. Ang mga predator ay madalas nabibiktima ng kanyang galing sa pagtakip. Sa halip na scales, ang katawan nito ay nababalutan ng mga plate, at ang galaw niya ay parang sway ng damong dagat sa alon. Pero hindi lang itsura ang kamangha-mangha dito. Ang lalaki ang siyang nagbubuntis. Oo, ang mga babaeng leafy sea dragon ang naglalagay ng up to 250 na itlog sa ilalim ng buntot ng lalaki. At ito ang nag-aalaga hanggang mapisa. Paglabas ng mga baby sea dragons, independent na agad sila. Ngunit sa kabila ng husay nilang magtago, nasa panganib pa rin sila dahil sa polusyon, ilegal na pagkuha, at pagkasira ng tirahan. Kaya't ang tanong, kaya pa ba nating itago at protektahan ang mahiwagang dahon ng dagat? Number 1. Ang halimaw na kayang mabuhay kahit sa kalawakan. Hindi superhero, hindi alien, pero kaya niyang mabuhay sa pinakamatinding kondisyon. Ito ang tardigrade, o mas kilala bilang water bear. Sa laki nitong halos hindi mo makita, nakakagulat na ito ang toughest creature on Earth. Nabubuhay ito sa ilalim ng dagat, tuktok ng bundok, at kahit sa vacuum ng outer space. Paano niya nagagawa ito? May sikreto siya. Cryptobiosis. Kapag dumating ang matinding init, lamig, radyasyon, o tagtuyot, natutuyo siya at pinapatigil ang kanyang metabolism. Parang self-pause button lang. Kapag bumalik ang normal na kondisyon, bigla siyang nabubuhay ulit, parang walang nangyari. May isa pa siyang kakaibang kakayahan. Gumagawa siya ng DSUP o Damage Suppressor Protein na nagpoprotekta sa kanyang DNA laban sa radiation. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit pinag-aaralan siya ng mga siyentipiko para sa posibleng paggamit sa medisina, space travel, at iba pa. Ang tardigrade ay paalala sa atin na minsan, ang tunay na lakas ay nasa pinakamaliit na nilalang. Sa sobrang tibay niya, parang siya na ang tunay na last survivor ng Earth.